Magandang araw mga kapatid, update muna tayo mula dito sa Malacanang sa katatapos lamang na press briefing ng bagong talagang D P W H Secretary na si Vince Dizon. Inisa-isa niya yung mga direktiba sa kanya ni Pangulong Bongbong Marcos at yung mga plano niyang gawin para nga maresolba yung issue ng mga kumikickback sa flood control projects. Isa doon sa mga unang hakbang na gagawin niya ay yung pag-uutos sa lahat ng mga opisyal ng nasabing ahensya na magsumite ng courtesy resignation from top to bottom daw ito o mula sa mga district engineer pataas hanggang sa mga undersecretary. Ang utos daw sa kanya ni Pangulong Bongbong Marcos ay hanapin yung mga matitinong personnel ng D P W H at ito yung italaga sa mga sensitibong posisyon ng D P W H. Bukod dyan, ipapatupad din daw ni Secretary Vince Dizon yung lifetime o panghabang buhay na blacklisting sa mga palpak na contractors. Ito yung mga gumagawa ng mga substandards na proyekto o di kaya naman ay ghost projects lang. Hindi na raw kailangan ng investigasyon, automatic na raw ito basta nakita ng uh, pamahalaan na palyado yung uh, contractor na ito. Uh, posible nga raw na unang masampulan dito yung mga contractor dun sa ilang mga lugar na nabisita na ni Pangulong Bongbong Marcos, kagaya ng dyan sa Bulacan at yung uh, palpak na flood control project dito sa Uh, Benguet. Maliban dyan, magkakaroon din daw ng revamp doon sa P C A B. Ito yung grupo na sinasabi ni uh, Senator Ping Lacson na binabayaan, hinahayaan lang daw na ibenta yung accreditation uh, para magkaroon ng lisensya yung mga contractor. So ito daw yung uh, kailangang pag-usapan ng D P W H at ni D T I Secretary Roque dahil uh, kabahagi sila sa mga in charge sa P C A B. Uh, maliban dyan, sinabi rin ni Secretary Vince Dizon na plano niya na makipag-usap sa mga former D P W H secretaries nang sa gayon ay mabigyan din siya ng payo kung paano nga ba dapat tugunan ang problemang ito sa ahensya. At yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Malacanang. Ako po si Maricel Halili. Magandang araw.